Hello guys, tutorial po tayo ngayon sa pinakamadali at pinakamatibay na pagdugtong ng wiring. Ayan o, hatiin lang po natin yung wire na idudugtong natin at iipulupot po natin sa kabilang side. Ayan. Pagkatapos niyan, yung kalahati naman, ipupulupot naman natin ng pasalungat. Ayan o. Ayan. Matibay po guys, kasi ito guys pag dating sa ano, kapag hinihila-hila po yung wirings, hindi po yan basta-basta mag-iinit o kaya luluwag. Ayan o. Ayan. So, pagkatapos niyan, higpitan na po natin ng maigi. Ayan, gamit ang plies. At puluputan na po natin yan ng siyempre yung electric tape. Ayan o. Ayun. Para ma-assure po natin na hindi po makakuryente yan sa ibang hahawak diyan. Ayan o. So guys, kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like and share naman dyan at pa-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Bye-bye.